Payo sa mga mag-asawa. Mateo Kapitulo labinsyam bersikulo anim. Hindi dapat paghiwalayin ng tao ang pinagsama ng Diyos. Hebreo Kapitulo labintatlo bersikulo apat. Dapat ituring na marangal ng lahat ang pag-aasawa at maging tapat kayo sa isa't isa, sapagkat hahatulan ng Diyos ang mga nakikiapid at nangangalunya. Ano nga ba ang dahilan ng pangangalunya ng lalaki or ng babae? Dahil hindi sila makontento sa kanilang asawa. Hindi nila pinapahalagan ang sakripisyo ng kanilang asawa. Walang silang respeto sa kanilang asawa. Hindi sila honest sa kanilang asawa. Ang relasyon nila ay walang connection sa Panginoon Jesus, kaya nagagawa nilang lokohin ang kanilang asawa. Efeso Kapitulo lima bersikulo lima. Ang pangangalunya ay isa yan kahalayan at kalaswaan, pagnanasa ng laman. Tandaan niyo, walang taong mahalay, malaswa ang pamumuhay, at sakim ang mapapabilang sa kaharian ni Kristo at ng Diyos. Sapagkat ang kasakiman ay tulad din ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Mateo Kapitulo labinsyam bersikulo anim. Ito ang sinabi ng Diyos sa may asawa. Hindi dapat paghiwalayin ng tao ang pinagsama ng Diyos. Mahalaga sa buhay ng tao na ang Panginoon Jesucristo ang sentro ng bawat pamilya. Kapag hindi si Lord ang sentro ng bawat pamilya, magulo, puro away, selos, galit, pagsisinungaling at pakikiapid, ganyan ang nangyayari sa pamilyang walang connection sa Panginoon Jesus. Mahalaga may connection ang bawat pamilya sa Panginoon Jesucristo. Ayon sa Biblia, may ilang mga prinsipyo na maaaring makatulong sa pagpapanatili ng magandang relasyon ng mag-asawa. Una, itaguyod ang pagiging sentro ni Kristo sa inyong relasyon. Ang pagmamahal ng Diyos ang magsisilbing pundasyon ng inyong pagmamahalan. Ang paghahanap sa Kanya ng buong puso, bilang individual at bilang mag-asawa, ay ang pinakamahalagang bagay na maaari niyong gawin upang mapanatiling malakas ang inyong pagsasama. Pangalawa, lumikha ng isang bagong pamilya kasama ang inyong asawa. Ito ay pagtatalaga ng inyong sariling pamilya na may sariling mga hangarin, mga pangarap, at mga plano na nagtataglay ng pag-ibig at pagkakaisa sa isa't isa. Pangatlo, magpakumbaba at maglingkod sa isa't isa. Ang pagiging mapagkumbaba at pagmamahal ay mahalagang mga katangian upang mapanatiling maligaya ang inyong pagsasama. Maging handa na magbigay ng kaligayahan sa inyong asawa kaysa sa paghahanap ng kaligayahan para sa sarili lamang. Pang-apat, magkaroon ng malasakit at pag-unawa. Ang pagkakaroon ng malasakit, pasensya, at pag-unawa sa isa't isa ay makatutulong upang malampasan ang mga hamon at problema sa inyong relasyon. Panglima, manatiling tapat at matapat. Ang pagiging tapat at matapat sa isa't isa ay mahalagang pundasyon ng isang malusog na relasyon.
Ito ay naglalayong mapanatili ang tiwala, respeto, at pagmamahal sa bawat isa. Pang-anim, manalangin ng sama-sama. Ang panalangin ay mahalagang bahagi ng inyong pagsasama. Magdasal ng sama-sama upang humingi ng gabay, lakas, at pagpapala sa inyong relasyon. Pangpito, magkaroon ng malasakit sa iba. Ang pagkakaroon ng malasakit at pagmamahal sa ibang tao, hindi lamang sa inyong sarili, ay nagpapalawak ng inyong pag-unawa at pagmamahal sa inyong asawa. Ito ay ilan lamang sa mga prinsipyo na maaaring gabay sa pagpapanatili ng magandang relasyon ng mag-asawa ayon sa Bibliya. Mahalaga rin na patuloy na mag-aral at maghanap ng mga aral at gabay mula sa Bibliya upang mapalalim pa ang inyong pagsasama. Ayon sa Bibliya, may ilang mga prinsipyo at halimbawa na maaaring sundan ng isang mag-asawa upang maipakita ang isang magandang relasyon. Narito ang ilan sa mga ito. Una, pag-ibig at pagsunod. Ang Bibliya ay nagtuturo na ang mag-asawa ay dapat magmahalan at magsilbi sa isa't isa. Sinasabing ang asawa ay dapat magmahal sa kanyang asawa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa iglesia, at ang asawa naman ay dapat sumunod sa kanyang asawa. Efeso Kapitulo lima bersikulo dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't lima. Mga babae, magpasakop kayo sa inyong asawa gaya ng pagpapasakop niyo sa Panginoon. Sapagkat ang lalaki ang siyang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na ulo ng iglesia na kanyang katawan, at siyang tagapagligtas nito. Kaya kung paanong nagpapasakop ang iglesia kay Kristo, dapat ding magpasakop ang mga babae sa asawa nila sa lahat ng bagay. Mga lalaki, mahalin niyo ang inyong asawa, tulad ng pagmamahal ni Kristo sa kanyang iglesia. Inihandog niya ang kanyang sarili para sa iglesia. Pangalawa, pagpapahalaga at respeto. Sinasabi na ang mga asawa ay dapat magbigay ng pagpapahalaga at respeto sa kanilang mga asawa bilang mga kapwa tagapagmana ng biyaya ng buhay. Unang Pedro Kapitulo tatlo bersikulo pito. Kayo namang mga lalaki, pakisamahan niyong mabuti ang inyong asawa dahil ito ang nararapat bilang isang Kristiyano. Igalang niyo sila bilang mga babaeng mas mahina kaysa sa inyo dahil binigyan din sila ng Diyos ng buhay na walang hanggan katulad niyo. Kapag ginawa niyo ito, sasagutin ng Diyos ang mga panalangin niyo. Pangatlo, pagpapatawad at pagpapakumbaba. Ang Bibliya ay nagtuturo na ang mag-asawa ay dapat magpatawad sa isa't isa at maging mapagpakumbaba. Sinasabi na dapat tayong magpatawad sa isa't isa tulad ng pagpapatawad na ibinigay sa atin ng Panginoon. Kolosas Kapitulo tatlo bersikulo labintatlo hanggang labinlima. Magpasensyahan kayo sa isa't isa at magpatawaran kayo kung may hinanakit kayo kaninuman dahil pinatawad din kayo ng Panginoon. At higit sa lahat, magmahalan kayo dahil ito ang magdudulot ng tunay na pagkakaisa. Paghariin niyo sa mga puso niyo ang kapayapaan ni Kristo. Sapagkat bilang mga bahagi ng isang katawan, tinawag kayo ng Diyos upang mamuhay ng mapayapa. Dapat din kayong maging mapagpasalamat. Pang-apat, komunikasyon.
Mahalaga ang malasakit at malinaw na komunikasyon sa isang magandang relasyon. Sinasabi na ang mga salita na binibitiwan natin ay dapat magbigay ng kagalingan sa mga nakikinig. Efeso Kapitulo apat bersikulo dalawampu't siyam. Huwag kayong magsasalita ng masama kundi iyong makabubuti at angkop sa sitwasyon para maging kapaki-pakinabang sa nakakarinig. Panglima, pananampalataya. Ang pagkakaroon ng isang matatag na pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos ay magbibigay ng gabay at lakas sa isang mag-asawa. Sinasabi na ang Diyos ang nag-isa ng mag-asawa at hindi dapat paghiwalayin ng tao. Marcos Kapitulo sampu bersikulo siyam. Kaya hindi dapat paghiwalayin ng tao ang pinagsama ng Diyos. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga prinsipyo at halimbawa na maaaring sundan ng isang mag-asawa upang maipakita ang isang magandang relasyon ayon sa Bibliya. Mahalaga rin na patuloy na magdasal at maghanap ng gabay sa Panginoon para sa kanilang pagsasama. Ang pagtibay ng relasyon ng mag-asawa ay isang mahalagang bagay. Narito ang ilang mga paraan upang mapalakas ang inyong ugnayan. Una, komunikasyon. Mahalaga ang malasap ng bawat isa ang mga saloobin, pangangailangan, at mga katanungan. Maging bukas at makinig sa isa't isa ng walang pagkukunwari. Pangalawa, pagpapahalaga. Ipakita ang pagpapahalaga sa isa't isa sa pamamagitan ng mga simpleng bagay tulad ng pagbibigay ng komplimento, pagpapakita ng malasakit, at pagtulong sa mga gawain sa bahay. Pangatlo, pagtitiwala. Mahalagang magtiwala sa isa't isa. Iwasan ang pagdududa at paghihinala na maaaring magdulot ng tensyon sa inyong relasyon. Pang-apat, pagkakaroon ng panahon para sa isa't isa. Maglaan ng oras para sa quality time bilang mag-asawa. Mag-date, maglibot, o gumawa ng mga bagay na nagpapasaya sa inyong dalawa. Panglima, pag-unawa at empatya. Maging maunawain at magpakita ng empatiya sa mga pinagdadaanan ng inyong partner. Makiramay at maging suportado sa bawat isa. Pang-anim, pag-aalaga sa intimidad. Pangalagaan ang inyong intimidad bilang mag-asawa. Magkaroon ng mga espesyal na sandali at magpatuloy sa pagpapalakas ng inyong koneksyon. Pangpito, pagpaplano ng kinabukasan. Magkasama kayong magplano para sa inyong kinabukasan. Pag-usapan ang mga pangarap, mga layunin, at mga plano na nais niyong makamit. Tandaan, ang pagtibay ng relasyon ay patuloy na proseso. Mahalaga ang pagtutulungan at pagmamahalan upang mapanatiling malakas at matatag ang inyong samahan. Salamat, natapos mo ang video na to, dahil natapos mo ang video, isang pagpapala mula sa salita ng Diyos. Jeremias Kapitulo dalawampu't siyam bersikulo labing isa. Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi niyo ikakasama kundi para sa inyong ikabubuti.
Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Ang layunin ng video na ito ay pagtibayin ang relasyon ng mag-asawa, dahil sa panahon ngayon maraming mag-asawa ang nagkakahiwalay sa dahil sa maraming kadahilanan, kaya ang salita ng Diyos ang nagbubuklod upang pagtibayin palalo ang mabuting ugnayan ng mag-asawa. Kung nagustuhan mo ang video na to, please, paki-like, share at pa-follow na rin. Maraming salamat. Mapagpalang araw sa inyong lahat.